Dahil maaga akong nagtrabaho ngayon, alas kwatro ng umaga hanggang alas dose trenta ng tanghali, kaya may oras pa tayong mag-shopping. Pupunta ako dito sa may For the Interval store, second hand store to o kaya ukay-ukay sa atin. Ewan ko ba kung bakit ang hilig-hilig ko sa ukay-ukay. Siguro dahil sobrang mura ng mga benta nila. At isa nga ito sa mga nabili ko, isang N B A shorts, nabili ko to ng four C A D or one hundred sixty pesos lamang. Kaya sinearch ko kagad kay Google at kung magkakano ang presyo nito. Ito nga yon, eksakto. Kapares na kapares nito. Ganyan na ganyan ang itsura niya. Kahit sa ano, reversible din kasi yan. At nagulat nga ako sa presyo nito dahil nasa ninety-nine U S D o mahigit kumulang five thousand pesos kapag i-convert natin. O di ba? Jackpot? At syempre sinukat ko kaagad. At kasyang-kasya naman sa akin. Yan, sana next time makahanap ulit ako ng ganitong mga shorts at kahit damit sana kung meron. Diba? Sulit na sulit. Jackpot na jackpot. Ikaw, anong pinakamahal na nabili mo sa ukay-ukay?